Sobrang ingay na kasi itong side mirror ko, kaya ayan ang ginawa ko. So tinest ko muna. So pagkatapos niyan, binaklas ko na. Yan, pagkabaklas ko, hindi ko na rin naipakita kung paano tanggalin kasi medyo mainit at nagmamadali tayo paggabi. So ayan, pakita ko na lang kung ano yung mga papalitan natin. Yan yung pinaka-gear niya. Yan yung papalitan natin kasi may sira na yan at may balingipin na yan. Kaya maingay. Yan, dalawang yan. So, ayan yung papalitan natin. Ayan yung ipapalit natin yung black. Pure siyang bakal talaga. So, hindi na yan mababalik. So, ayan, binaklas ko na yan. Hindi ko na rin naipakita kung paano binaklas. Ayan, yung mga papalitan natin dyan. So, ito na yung gawa ko. Ayan, wala na siyang ingay. Happy na. Diba? Ganun lang mag-DIY.